Yeah. Ah, ito yung mga pagkaon. Dami yung mga pagkaon.
I D, ayun, I D.
<laughs>
Red sad ba ito yung mo ganina?
Dinuguan.
Red velvet.
S B N, G M A, T V five.
Ay, nawiri na.
fifteen ba yan na siya?
Yan na dapat.
Ah.
One, two.
Ang punong abala. <laughs> Wala kang duty din, nang?
Wala pa dire.
So closeness lugar. Ah. Ayan na.
Pwede na
Jessica Paula Erica Mio.
Precious Chopa. <laughs>
Ano yung video ni? Isa kay wala. Sa man sa sa ba ito buhaton lugar ni?
Video galing.
Ang video dahil ala.
Ah.
Mura na
Sumpay naman.
<laughs> Ah, okay.
Ah, ana dahil.
Ikaw na sige na magpangat.
Pag-picture sa mo tanan.
Ah, picture sa uyan.
Say, init pag ini kay mga demonyo sulod gud pasulod na uban oh.
Ah, oh, na pasulod na dara ang pinakakuan, no?
Oh, naro oh.
Ah, dara ang pinaka. Kasi sige kang.
Wa ni luto lechon.
<laughs> Mura kag pasok sa bulak ka. Ginoo ko na mo di ba sexy? <laughs>
Kapas na ipatungan zipper kay murag birthday.
Happy birthday, Jigjag. Na, lechon.
Jel.
Marla, Marla, ako mga pinaami itong mga kuan.
Abe Jel kay kwarto. Jel, sige na kay ako magdugkot sa kandila rin. Sige na.
Apas na kay si Bakang lain ni tan-aw kaldero ni pananaw.
Sige na. Tayo sa samahan sa Anas First Santa.
Amen.
Lord, pasalamaton kag Ginoo, Lord, nga kami magkatigom, Lord, alang sa pagsaulog sa adlaw natawa ni Jigjig, Lord God. Lord, salamat, Lord, sa dugang tuig nga gihatag nimo kaniya, Lord God, dugang grasya kaniya ug sa tibok ng pamilya, Lord. Lord, among pangayon Ginoo nga unta, Lord, ikaw man ginasayod sa iyang gipanginahanglan kani niya o sa tibok ng pamilya, Lord, ihatag unta nimo Ginoo iyang gipangamuyo sa iyang kasing-kasing, Lord God. Og Lord, kanang grasya panalangin ang kanunay ihatag mo kaniya kaniya o sa tibok ng pamilya. Og singitin ang dayon sa uyab, Lord.
Ala. Oh.
Oh, ito.
Salamat, Jel.
Og Lord, kanang pangayon namo Ginoo nga kini mga pagkaon, Lord, i-bless nimo nag-prepare ani Ginoo og imo nimo instrument, Lord God, nga kini makahatag ka basog sa among panlawas, Lord God, healing sa among mga gibati sa lawas, Lord, og imo nimo instrument, Lord, nga diya makananayon kami kanimo Ginoo.
Oh, uyab daw.
Kining tanan namong gipangay pasalamatan pinaagi ni Hesus Kristo among Ginoo.
Amen.
Amen.
Nagignaw si Bakang. Hindi mo nagigutom na.
Santo ang
One, two, ready, go! Happy birthday to you! Oh!
Happy birthday to you! Ah, ah. Your wish, your kuan. Ah, ah, wish lang. Best, sige daw, i-share lang. Isa lang ka wish.
Akong wish para man sa kuan.
Best wish.
Katong sa lansa.
Ay, world peace? Ah, ah ginawa ka sa inyo.
Tapos maka-recover ang <laughs> wish.
<laughs> Ah, so, Miss Universe ka dahil.
Ah, para sa imong kaugalingon.
Ah, sa imong self.
Ano lagi ko nimo Britney.
Berarti wala ka kuan.
Unta ba tinuod? Ah!
Ah! <laughs> Blow your candle. Yay!
Dahil dyan! Magkaon na to kay gutom ka.
Ikaw na ba kaya nun?
At dahil dyan,
Ala na
may pabibigay. May pabibigay si Ate Chona! Happy birthday da!
Thank you, Ate Shona. Thank you so much. Ay!
Ay, Ate Chona, Tita Chona, ay Tita Chona.
Ay! Magpasalamat sa ay, ay!
Ah, sige, go.
Una sa lahat, gusto ko magpasalamat sa Panginoon.
<laughs>
Panginoon. And of course, sa nagbigay na nito, si Tita Maofi at sa lechon, si uh, Ate Sashi Shim.
Pili mo plato. Yay! Tas, ah.
And thank you so much. Ay, meron pa si Ma'am Florence, Ma'am Rachel, Ate Liz, ah, uh,
Ma'am Rachel. Wala, fifty thousand yung ko.
eighty thousand, eighty thousand na kolekta.
ah,
<laughs> Sino pa?
Wala kabating.
Ate, Ate Joy, basta nag, uh, of course, Mama Mary.
Yeah! Siyempre sa Tita Chona.
Tita Chona.
Hindi dumating yung gift namin. Ewan ko ba?
Okay lang, uy.
Hindi nagpadala.
Kanang ge, yung cake.
Ay, I was, of course, sa inyo, thank you so much. And sa, ma, sa ate ko, sa nanay na nagtulong sa pagluto o sa
Yay!
Iwas sa beer daw.
si C C K.
Ah!
Wala, wala. Dugangan ang beer.
Ate Iwan and Beer. Si Ate Karen for my cake.
Huh?
Kay Kikoy.
Jacob's Lechon!
Ay, Jikoy's lechon also.
Thank you, Jacobs Lechon, Ate Karen, Sweets, and also na let's eat!
Oh, mga na ta. Ikaw kayo.
Mama dyan na siya. Mama dyan na siya atong kuwan sa life.
Ala, oo, si Ivy.
Ivy and Vicky.
Oh, Ivy and Biko ni Bating.
Humba ni Bating.
Humba ni Bating.
Tesa.
Laban ako.
Let's eat.
Kalimtan na ako. Sorry.
Jake, akong gas din, Jake. Ako yung nagkuhan sa gas. Ako tong gas gas. Gas kasi gas.
Char.
Asa ang kuan mga kagamitan?
Ano ka?
Kani?
Ah.
Hindi ka ikaw. Hindi ka pa. Special, special.
Ay, Chona.
Una sa mga labtan ha.
Ada kasi dari sa bulak ko.
Laban ko.
Pero tati noon ko bigla ko
Ay, kuan ko kanang bench.
Bakar.
For my yes.
Una sa kayang mga labtan ha.
Diba?
Alang-alang sa reels baka.
Pwede ka na ako di ba?
Ano muna? Alang-alang sa reels. Baka ba kayo ba?
Ha?
Dapat ko ano. Pag sure ba?
Ay, sila auntie. Naulayan sila auntie noon. Ah, kumain na.
San? Sulod na dito.
Son! Liwanga ka girl.
Oh, wala pa man.
Jisan!
Ga dagan ba ya? Pagdagan na lagi kay para kuan.
Sabay
Apil mo sa among run ba?
Di ba ga walking man ka? Ngano ni undang nimo?
Yun lang man siya.
Mama pa ta sa run.
Oh. Naman sila run nga kuan group.
Apil mo ba?
Dagan naman.
Dandagan naman.
Uy, maulaw ta kay nay anak sa uh, mayor dali.
<laughs>
Para sa ginarasa mo niyo.
Ayan sila doon.
Kaya mo ba?
Subatin niya na kung gusto padagan.
Lagi kay para mawala ang pa
Murag naay kuan rason ang pagdagan.
Eh kung si Baka mo dagan tapos maniwang mo tuod jud me. <laughs>
Na, nagdako ay man siya.
Baka, baka,
Nga yung advocacy nila.
Nagdako beer.
Soft drinks ko gipangita ay wala soft drinks ako nakita.
Kang dako kang.
Magang di kan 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 ba
Ha?
ba
Na, bisa pag dili ka mag-rice,
Ah, ana ba?
ba tinggal
uy.
Tilam.
lagi dapat ubanan yun sa kuan.
Nagdako ay ka.
Art, ato na mo, dong, ato na mo.
Mga na ba ba?
Piste, birthday manggod dagan tao normal na manggod na.
Ano tao?
So ito yung pagkain natin.
Naman na mami.
Lagang ko tayo sa ko day. Thank you, day.
Feeling mo tayo.
Arte, oh di.
Piling pilagin.
Dugay na kayo dire.
This. Ayan guys. Bapa.
Jake, wala nagbantay sa dalan dito ba? Ipakos ba ano dali?
Na may dance showdown niya.
From one to ten, go, ana. Pila ang fried chicken? From one to ten, be? Pila isa ang fried chicken? Go. I-rate din nato kay mag-food critics sa mi guys.
Yeah, um,
Okay, by Farah ba yan na?
Mag-opening sa ako.
okay siya kasi matigas.
Mag-opening.
Ayoko na matigas.
Ah?
Seven.
<laughs>
Mm.
Kaya na siya ang cordon. Cordon bleu, go.
Love. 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 Muna ka muna man, Jula.
Yan.
Kailangan ko niya yung sa nine.
Okay, just okay, mag-open sa si birthday girl. Yan, another cake for Jigjag.
Golden. Pa paborito nila.
From, ah, happy birthday, Jigjag. Paborito ng caramel. Caramel ba na?
Paborito na cake.
Yes, caramel cake. Ay, go! Ang piya. Mm, piya sa.
Mm.
Piya. Go, anong piya?
Nakain ako ito.
Talaga? From one to ten, go!
Thank you. Thank you for coming.
Seven.
thirty-two.
Go, binigyan ka na.
Grabe ang critic din.
Kaya din, ano yan?
Okay.
Basta karang parang beef steak. Uh, pork steak, di siya, di siya beef.
Beef steak, ang pork steak ya.
Yeah.
Ano mas bating kayo nakurat og kayo.
<laughs> Sarap?
Sulod ba ito pagkita niya sa
Matabang.
Ah, ito naman, wala pa na ako gilabtan na. Yung kinilaw, pag isa lang kabuok.
Ano na kinilaw?
Kinilaw. Na ah. Oo, kinilaw, go.
Pasing.
Ah, itong tatanghon, go.
Di ba kayo?
Light lang, light lang man ah.
Light lang.
Ay, carbon, ba din? Car carbon, carbon ba din ano?
Nasaha jud ikot na sa mong dila baka kana. Igabas jud ang dila.
Five.
<laughs> Grabe kay strict na.
Ibagsak niya tanan nimo kuan.
<laughs> Tugay ko na, Bron be. Kaya wala di ko. Ay, kanang baka, para gamay lang ba?
Gusto na daw mo.
Tungay lang ko gamay. Thank you.
Ay, mga kikero tayo.
So ito naman ang ating kanina may pare tayo kanina ngayon. <laughs> Hiningi ko kay Bruno.
Pwede ikaw ni kanan nani?
Hi Rico. Mga B Rico. Mga B boys. Wako sila ha. Pwede ba all? <laughs>
Mike Bating.
Ano ka mga silingan ka?
Bating mga
Si Bating gid akong gipahigda din.
Oh.
Paano ulay?
Sarap. Ah, happy birthday, Jija! We love you.